Sa, para po yung mga numbers nyo, hindi nakikita in public. Importante yun, eh, hindi kayo ma-scam. Kaya gumagawa kami ng paraan. Ito, tatawag tayo ulit. Another ten thousand. Share kayo ng share. Mag-share lang ho kayo na mag-share para naman ho, eh, mas marami makapanood sa atin. Sharing is the best thing to do in life. Di ba? Mag-share lang ho kayo. Yan. Pero mo tinatawagan natin sila, padadala mo ng limang libo, sampung libo.
Hello po.
Hello?
Hello po.
Hello? Sino to? Hello?
Hala! Kuya Wil, ato to. Diyos ko.
Hello?
Ala!
Hello?
Kuya Wil!
Sino to?
Hala, ako! <laughs> Oh my God! Diyos ko!
Sino to?
Kinabahan ako.
Ayan, nandiyan ba si pare?
Kuya Wil, ikaw ba to?
Ano si pare? Nandiyan ba si pare?
Eh, Kuya Wil, ikaw ba to?
Sino ba to? Sino ba to?
Ba, ako ba?
Sino ba?
Hala!
Ikaw kausap ka?
Uy, Kuya Wil! Kuya Wil, ako to. Si Abigail to. Ikaw, Kuya Wil.
Ah, Abigail. Ikaw, Abigail. Taga saan ka, Abigail?
Eh, Kuya Wil, Binangonan Rizal po.
Binangonan Rizal. Ano ginagawa mo?
Tapos natawagan din ako. Iba na sumasali. Oh my God.
Ha?
Kuya Wil, hindi na ako.
Hmm. Taga saan ka? Binangonan Rizal, Abigail.
Opo, Kuya Wil, ang dami nang tumatawag sa atin ng scam. Diyos ko, natawagan mo rin ako sa wakas.
Hmm. Ba't ka umiyak?
Hindi kasi sobrang saya ko, Kuya Wil, kasi natawagan din ako. Ang tagal ko na bang sumasali? Ilang taon na. First time ko po matawagan ninyo, promise. Hindi ko i-expect na lang.
Happy ka? Masaya ka?
Opo, sobrang happy ako, Kuya Wil, promise.
Ikaw ba may mga anak na?
Sobrang saya.
Meron ka na ba mga anak, Abigail?
Ma-explain, sorry.
Hmm?
Meron po, may isa po akong anak. Opo. Kuya Wil, ang saya ko kasi matutulungan ko yung ako.
Alin yon?
Matutulungan ko po yung tatay ko, Kuya Wil, na mangingisda. Kasi, ano Kuya Wil, hanggang ngayon kasi po kahit may sarili na akong pamilya, ano po, nagsusuporta ako kay Papa, tsaka doon sa anak ni Papa, bali yung kapatid ko sa ama. Kuya Wil, ang saya ko talaga, promise. Hindi ko ma-explain yung saya. Sorry, naiyak talaga ako.
Okay lang.
Ano yun na?
First time ko po talagang matawagan ninyo.
Oo nga eh. Eh,
Pati na ko pa. Hindi ko talaga po ina-expect, Kuya Wil. Thank you po, thank you. Thank you agad. Sobrang saya ko po.
alam mo bang, alam mo bang ibabalik na yung programa natin, yung Will to Win?
Opo, Kuya Wil, inaantay ko rin yan, Kuya Wil.
Oo, pwede pa naman kayong tumawag araw-araw.
Ang saya ko po.
Pwede kayong mag-message ng private message nyo. Alam mo, masaya, masaya, masaya kami pag ganyan yung nadidinig namin eh.
Opo.
Na, di ba, luha ng kaligayahan yan.
Opo. Opo, sobrang saya ko, Kuya Wil. Promise, thank you po talaga. Advance ko na po yun, thank you. Kasi hindi ko po talaga ina-expect to. Tatawagan niyo ako sa dami po ng sumasali na hindi lang libo-libo, wag po sabihin natin milyon talaga yung sumasali, yung nanonood sa inyo, nakatutok, nagte-text, yan, nag nagchat-chat, talagang ano po, hindi ko po talaga expected to. Sobrang saya ko po.
Ay, importante, masaya ka.
Sorry.
Eh,
Opo, sobrang saya ko po talaga.
meron lang akong tanong sa'yo. Kailangan masagot mo kasi kailangan natin sumunod sa patakaran, no?
<coughs> Sige po, Kuya Wil.
Para makum... Sige.
Sorry.
Ano ang pangalan mo?
<laughs> Ano po, Abigail Bulango po.
Grabe, ang galing nito. <laughs> Isipin mo na nasagot mo yon. Napakahirap nun. Abigail, meron kang ten thousand.
Thank you po, Kuya Wil. Thank you po. Sobrang thank you. Thank you po talaga. Thank you, Kuya Wil. Ang laking tulong po ni Doc. Lang ako yung natulungan ninyo, pati yung papa ko, pati yung mga kapatid ko. Kaya sobrang thank you po. <laughs>
Okay. Then, natutuwa ako sa'yo dahil yung, yung totoo yung sinasabi mo, diba? Saka isipin mo yung tanong ko sa'yo, nasagot mo. Napakahirap na tanong nun. Anyway, binibiro lang.
Opo.
Abigail, congratulations. Sana makatulong to sa inyo.
Thank you po.
Ano gusto mo sabihin sa Will to Win sa T V five?
Opo. Thank you so much po, Kuya Wil, sa Will to Win, sa T V five. Maraming maraming salamat po. Ah, sobrang dami niyo pong natutulungan sa totoo lang. Ang laking tulong po ng binibigay ninyo sa mga tao. Kasi sa hirap po ng buhay ngayon, talagang kailangan po talaga ng sipag at tiyaga. Katulad po nito, yung panonood din sa inyo talaga kailangan po tumutok din. Tapos yung suporta po sa inyo kailangan solid para po talaga mapili. Kasi hindi naman po biro-biro din yung, yung pagsali po sa mga ganito.
Okay.
Kaya basta palagi lang pong manood. Manood at tumutok.
Uh,
Maraming salamat po talaga, Kuya Wil. Maraming maraming salamat po. God bless you more po.
maraming salamat din. You also, God bless you, Abigail Bolema ng Binangonan Rizal, ten thousand cash.
Thank you so much. Opo.
Okay.
Thank you po.
Bye!
Thank you po.
Okay, bye-bye.
Bye-bye po, Kuya Wil. Thank you po.
Bye-bye. Di ba ang sarap ng feeling? Di ba? Ngayon, nararamdaman niyo yung, yung ginagawa natin, di ba?